Basta magandang hapon, no, mga ka-farmers, mga ka-viewers. So sa hapong ito ay ready ready na ang aming taniman. So ito na lang ang hindi natin na anuhan ng lupa. Ayan po mga ka-farmers, ang itatanim po natin din ay talong na Calixto. So limang araw na ang init mga ka-farmers. Mulang nalalasa si Bagyong Uwan, wala nang ulan hanggang ngayon. Pagkawala ni Bagyong Uwan. So limang araw. So yung tinataniman namin ng at uh, tataniman namin ng talong, kailangan namin itong basain para diretsong mabuhay ang talong. Yun lang po mga ka-farmers. Kita natin may nagdilig ng tubig, nagbuhos sa tataniman sa butas. Yan. Meron doon tatlo sila. Ayan po. Ready ready na, basa na lang ang kulang. Pag mabasa na ito mga ka-farmers, bukas ng umaga tataniman na to. So planting distance natin sa tatanim ng talong, simula dyan papunta doon, yan ang kalahating metro o half meter. Tapos rotoro, simula sa isang linya papunta dyan, nasa two in, uh, malapit mag two and half meters mga ka-farmers. So estimated natin sa ating tanim na talong din eh, kunti lang mga ka-farmers. Siguro mga uh, two thousand eight or three thousand, mga three thousand plus siguro mga ka-farmers. So marami pa tayong mga punla na matitira din eh. So yun lang po mga ka-farmers, mga ka-viewers, ang mai-share ko po sa inyo um, sa planting distance po sa pagtatanim ng talong. Kasi sa mga baguhan at wala pang idea kung paano mga ka-farmers, uh, wala silang alam. So ngayon, sana may natutunan po kayo. So ang planting distance pwede two meters, hill to hill, simula sa isang puno papunta, yun ang kalahating metro. Yun lang po. Thank you.